Wow. Wow.
Magandang araw sa lahat ng mga non-collector at new collector. May papakita ako sa inyong barya na totoong pwedeng umabot ng 1 million or mas mataas pa. Baka meron kayong ganong barya. At siguradong hahabulin kayo ng mga collectors. Kaya panoorin mo at tapusin mo ang video na ito para malaman mo. Baka isa ka sa merong ganitong barya. Pero bago ang lahat, please support, guys. Please like, follow, and share na din para malaman din ng iba. Simulan natin. Itong barya na hawak ko ay 5 centavos. United States Philippine Coins Year 1918 San Francisco Mint. Wala naman special sa barya na hawak ko, guys, dahil ito ay regular strike po lamang. Pero meron isang United States Philippine 5 centavos na dated 1918 San Francisco Mint na umaabot talaga ng 1 million or mas mataas pa. Ito ay yung United States Philippine Coins Mule 5 centavos year 1918 San Francisco Mint. Ang barya kasi natin ay may dalawang mukha na tinatawag. Ito ay yung obverse side at reverse side ng mga barya. Or harapan at likod ang bahagi. Sa United States Philippine Coin Mule 5 centavos year 1918 San Francisco Mint. Ang nagamit na obverse side dito ay yung design na ginamit sa United States Philippine Coin 20 centavos year 1918 San Francisco Mint. Na mas maliit ang text ng date nito at malapad ang shield ng agila. At napakabihira ng mule, guys. Meron man ay di na ganun kagaganda ang kondisyon ng barya. Pero may magaganda pa ding kondisyon ang nakikita. At umabot pa nga ng gradong Mint State 64 sa mga numismatics grading company. Noong April 10, 2014, na ginanap sa Heritage Auction or International Auction. Na-sold ang baryang United States Philippine Coin Mule 5 centavos 1918 San Francisco Mint. Na may gradong Mint State 64 na umabot sa auction ng US$41,125. Mahigit 2 million sa pera natin dito sa Pilipinas. Kaya tignan na mga barya na hawak nyo. Mga ball nila lolo at lola. Baka meron kayo nito at pwedeng maibenta sa mataas na halaga. Paalala, hindi po ako bumibili ng barya. Nagbibigay po lamang ako ng mga totoong information sa mga barya. Baka ibenta ninyo naman ng 1 milyon sa mga collector or 2 million. Yun ganyan presyo po ay mga magandang condition na ng coins. At graded na sa mga numismatic grading company at may matataas na grado. Saka nakasalalay pa din ang presyo ng coins sa needs at demand ng mga collectors. Yun lamang po at maraming salamat. Coin Lover.